Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at ating alamin ang siyam na mga benepisyo ng kape. Siyam na mga natatanging benepisyo ng kape. Ang kape ay higit pa sa pagpapalakas ng iyong enerhiya. Ang ilang pang-araw-araw na tasa ng kape ay maaari ring magpababa ng iyong panganib na magkaroon ng type two diabetes at depresyon, suportahan ang pamamahala ng timbang, at matulungan kang mabuhay ng mas mahabang buhay. Tandaan lamang na inirerekomenda ng mga eksperto na limitahan ang caffeine kung ikaw ay buntis o nagpapasuso. Ang kape ay isang minamahal na inumin na kilala sa kakayahang ayusin ang iyong pagtuon at palakasin ang iyong mga antas ng enerhiya. Sa katunayan, maraming tao ang umaasa sa kanilang pang-araw-araw na tasa ng Joe kapag nagising sila upang simulan ang kanilang araw sa tamang paa. Bilang karagdagan sa mga nakakapagpasiglang epekto nito, nalink ang kape sa isang mahabang listahan ng mga potensyal na benepisyong pangkalusugan na nagbibigay sa iyo ng higit na dahilan para magtimpla. Ang artikulong ito ay tumitingin ng malalim sa siyam sa nangungunang mga benepisyong nakabatay sa ebidensya ng kape. Isa. Pinapalakas ang mga antas ng enerhiya. Ang kape ay naglalaman ng caffeine, isang central nervous system stimulant na kilala sa kakayahang labanan ang pagkapagod at pataasin ang mga antas ng enerhiya. Ito ay dahil hinaharangan ng caffeine ang mga reseptor ng isang neurotransmitter na tinatawag na adenosine, at pinapataas nito ang mga antas ng iba pang mga neurotransmitter sa iyong utak na kumokontrol sa iyong mga antas ng enerhiya, kabilang ang dopamine. Nalaman ng isang maliit na pag-aaral na ang pag-ubos ng caffeine ay nagpapataas ng oras hanggang sa pagkahapo sa panahon ng pagbibisikleta ng labindalawang porsyento at makabuluhang nabawasan ang mga subjective na antas ng pagkapagod sa mga kalahok. Ang isa pang pag-aaral ay may katulad ng mga natuklasan, na nag-uulat na ang pag-inom ng caffeine bago at sa panahon ng pag-ikot ng golf ay nagpabuti ng pagganap, nadagdagan ang subjective na antas ng enerhiya, at nabawasan ang pakiramdam ng pagkapagod. Dalawa. Maaaring maiugnay sa mas mababang panganib ng type two diabetes. Iminumungkahi ng ilang pananaliksik na ang regular na pag-inom ng kape ay maaaring nauugnay sa isang nabawasan na panganib na magkaroon ng type two diabetes sa mahabang panahon. Sa katunayan, natuklasan ng isang pagsusuri ng tatlumpung pag-aaral na ang bawat tasa ng kape na iniinom ng mga tao bawat araw ay nauugnay sa anim na porsyento na mas mababang panganib na magkaroon ng type two diabetes. Ipinapalagay na ito ay dahil sa kakayahan ng kape na mapanatili ang paggana ng mga beta cell sa iyong pancreas, na responsable sa paggawa ng insulin upang i-regulate ang mga antas ng asukal sa dugo.
Dagdag pa, mayaman ito sa mga antioxidant at maaaring makaapekto sa sensitivity ng insulin, pamamaga, at metabolismo. Lahat ng ito ay kasangkot sa pagbuo ng type two diabetes. Tatlo. Maaaring suportahan ang kalusugan ng utak. Bagamat may mga pinaghalong resulta ang mga pag-aaral, iminumungkahi ng ilang pananaliksik na maaaring makatulong ang kape na maprotektahan laban sa ilang neurodegenerative disorder, kabilang ang Alzheimer's disease at Parkinson's disease. Ayon sa isang pagsusuri ng labintatlong pag-aaral, ang mga taong regular na kumakain ng caffeine ay may mas mababang panganib na magkaroon ng sakit na Parkinson. Higit pa rito, pinabagal din ng pagkonsumo ng caffeine ang pag-unlad ng sakit na Parkinson sa paglipas ng panahon. Ang isa pang pagsusuri ng labing isang obserbasyonal na pag-aaral sa higit sa dalawampu't siyam na libong mga tao ay natagpuan din na ang mas maraming mga tao sa kape, mas mababa ang kanilang panganib ng Alzheimer's disease. Bilang karagdagan, ipinakita ng ilang pag-aaral na ang katamtamang pagkonsumo ng kape ay maaaring maiugnay sa mas mababang panganib ng demensya at pagbaba ng cognitive. Apat. Maaaring magsulong ng pamamahala ng timbang. Ayon sa ilang pananaliksik, maaaring baguhin ng kape ang pag-iimbak ng taba at suportahan ang kalusugan ng bituka, na parehong maaaring maging kapaki-pakinabang para sa pamamahala ng timbang. Halimbawa, ang isang pagsusuri ng labindalawa na pag-aaral ay nagpasya na ang mas mataas na pagkonsumo ng kape ay maaaring maiugnay sa pagbaba ng taba ng katawan, lalo na sa mga lalaki. Sa isa pang pag-aaral, ang pagtaas ng pag-inom ng kape ay nauugnay sa pagbaba ng taba ng katawan sa mga kababaihan. Higit pa rito, natuklasan ng isang pag-aaral na ang mga taong umiinom ng isa hanggang dalawang tasa ng kape bawat araw ay labimpitong porsyento na mas malamang na matugunan ang mga inirerekomendang antas ng pisikal na aktibidad, kumpara sa mga umiinom ng mas mababa sa isang tasa bawat araw. Ang mas mataas na antas ng pisikal na aktibidad ay maaaring makatulong sa pagtataguyod ng pamamahala ng timbang. Lima. Nakaugnay sa mas mababang panganib ng depresyon. Natuklasan ng ilang pag-aaral na ang pag-inom ng kape ay maaaring maiugnay sa mas mababang panganib ng depresyon. Ayon sa isang pagsusuri ng pitong pag-aaral, ang bawat tasa ng kape na iniinom ng mga tao bawat araw ay nauugnay sa isang walong porsyento na mas mababang panganib ng depresyon. Natuklasan ng isa pang pag-aaral na ang pag-inom ng hindi bababa sa apat na tasa ng kape bawat araw ay nauugnay sa isang makabuluhang mas mababang panganib ng depresyon kumpara sa pag-inom lamang ng isang tasa bawat araw. Higit pa rito, ipinakita ng isang pag-aaral sa mahigit dalawandaang libong tao na ang pag-inom ng kape ay nauugnay sa mas mababang panganib ng kamatayan sa pamamagitan ng pagpapakamatay. Anim. Maaaring maprotektahan laban sa mga kondisyon ng atay. Kapansin-pansin, iminumungkahi ng ilang pag-aaral na maaaring suportahan ng kape ang kalusugan ng atay at maprotektahan laban sa sakit. Halimbawa, natuklasan ng isang pag-aaral na ang pag-inom ng higit sa dalawang tasa ng kape bawat araw ay nauugnay sa mas mababang rate ng pagkakapilat sa atay at kanser sa atay sa mga taong may sakit sa atay.
Ang iba pang pananaliksik ay nagpapakita na ang mas maraming kape ang umiinom, mas mababa ang kanilang panganib na mamatay mula sa malalang sakit sa atay. Ang pag-inom ng isang tasa ng kape bawat araw ay nakatali sa labinlimang porsyento na mas mababang panganib, habang ang pag-inom ng apat na tasa bawat araw ay nauugnay sa isang pitumpu't isang porsyento na mas mababang panganib. Natuklasan ng isa pang kamakailang pag-aaral na ang pag-inom ng kape ay nauugnay sa pagbaba ng paninigas ng atay, na isang sukatan na ginagamit ng mga propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan upang masuri ang fibrosis, ang pagbuo ng scar tissue sa atay. Pito. Sinusuportahan ang kalusugan ng puso. Ang ilang pananaliksik ay nagpapakita na ang pag-inom ng kape ay maaaring makinabang sa kalusugan ng puso. Sa katunayan, natuklasan ng isang pagsusuri na ang pag-inom ng tatlo hanggang limang tasa ng kape bawat araw ay nakatali sa labinlimang porsyento na pagbawas sa panganib ng sakit sa puso. Ang isa pang pagsusuri sa dalawampu't isa na pag-aaral ay nagpakita na ang pag-inom ng tatlo hanggang apat na tasa ng kape araw-araw ay nauugnay sa isang dalawampu't isang porsyento na mas mababang panganib ng stroke. Higit pa, natuklasan ng isang pag-aaral sa higit sa dalawampu't isang libong tao na ang pagtaas ng pag-inom ng kape ay nauugnay sa isang makabuluhang pagbaba ng panganib ng pagpalya ng puso. Gayunpaman, tandaan na ang caffeine ay maaaring makaapekto sa mga antas ng presyon ng dugo. Sa makatuwid, ang mga taong may hindi pinamamahalaang presyon ng dugo ay maaaring kailanganing limitahan o ay moderate ang kanilang paggamit ng caffeine. Walo. Maaaring dagdagan ang mahabang buhay. Iminumungkahi ng ilang pananaliksik na ang kape ay maaaring makatulong sa pagpapahaba ng mahabang buhay, salamat sa maraming potensyal na benepisyo sa kalusugan. Halimbawa, ang isang pagsusuri sa apatnapung pag-aaral ay nagpasya na ang pag-inom ng dalawa hanggang apat na tasa ng kape araw-araw ay nauugnay sa isang mas mababang panganib ng kamatayan, anuman ang mga kadahilanan tulad ng edad, katayuan sa timbang, at pag-inom ng alak. Katulad nito, natuklasan ng isa pang pag-aaral sa isang libo limandaan at animnapu't pito na tao na ang pag-inom ng caffeinated na kape ay nauugnay sa mas mababang panganib ng kamatayan pagkatapos ng labindalawa at labingwalo na taon ng pag-follow up. Higit pa rito, ang pag-inom ng hindi bababa sa isang tasa ng kape bawat araw ay nauugnay din sa mas mababang panganib ng kamatayan mula sa kanser. Kapansin-pansin, ipinakita ng isang pag-aaral sa test tube na ang kape ay nakapagpalawig ng haba ng buhay ng lebadura sa pamamagitan ng pagprotekta laban sa mga libreng radikal at pinsala sa D N A. Gayunpaman, higit pang pananaliksik ang kailangan upang matukoy kung maaari rin itong mailapat sa mga tao. Siyam. Maaaring mapahusay ang pagganap ng atletiko. Ang kape ay kadalasang ginagamit bilang isang ergogenic aid ng mga atleta na naghahanap upang mapabuti ang pagganap at pataasin ang mga antas ng enerhiya. Ang ergogenic aid ay tinatawag ding performance enhancer. Ang isang pagsusuri ng siyam na pag-aaral ay nagulat na ang pag-inom ng kape bago mag-ehersisyo ay nagpabuti ng pagtitiis ng mga tao at nabawasan ang kanilang pinaghihinalaang pagsusumikap kumpara sa isang control group. Natuklasan ng isa pang pag-aaral sa isandaan at dalawampu't anim na matatanda na ang pag-inom ng kape ay nauugnay sa pinabuting pisikal na pagganap at mas mabilis na bilis ng lakad, kahit na pagkatapos na mag-adjust ang mga mananaliksik para sa mga kadahilanan tulad ng edad, taba ng tiyan, at mga antas ng pisikal na aktibidad. Bilang karagdagan, ang isang malaking pagsusuri ay nagulat na ang katamtamang pagkonsumo ng caffeine ay maaaring bahagyang mapabuti ang power output at oras ng pagkumpleto ng pagsubok sa oras. Gayunpaman, iba-iba ang mga resulta, kaya nabanggit din ng mga mananaliksik na ang caffeine ay maaaring makaapekto sa mga tao sa ibang paraan. Ang kape ay isang tanyag na inumin na pinag-aralan ng husto ng mga mananaliksik para sa maraming benepisyo nito sa kalusugan, kabilang ang kakayahang pataasin ang mga antas ng enerhiya, itaguyod ang pamamahala ng timbang, pahusayin ang pagganap ng atletiko, at protektahan laban sa malalang sakit. Tandaan na maaaring kailanganin ng ilang tao na limitahan ang kanilang paggamit, kabilang ang mga taong buntis o nagpapasuso, mga bata at kabataan, at mga taong may ilang partikular na kondisyon sa kalusugan. Gayunpaman, ang pag-inom ng kape sa katamtaman mga tatlo hanggang apat na tasa bawat araw ay nauugnay sa ilang mga benepisyo sa kalusugan at karaniwang itinuturing na ligtas para sa karamihan ng mga nasa hustong gulang.
Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?